So yun, nandito pala tayo ngayon sa Robles. Kasama pala natin ngayon si Kimi. Saka si Tupac. Tupac. So tara, gagawa na tayo ngayon ng fishing rod na bamboo ang gagamitin.
Ginagawa mo.
So yun. Bibili nga muna pala kami ng tanse dahil wala kaming tanse. So shoutout kila Katang, dito kami bibili ng tanse. Yun, tanse. So magkano po to?
15 isang roll.
Sige po, pwede na to. Isa lang nito, tas opo.
Isa lang.
May ano pa po kayo? Sima.
Meron.
Sige po. Magkano po yung isa?
Tres.
Tres?
Oo.
Sige po. Siguro mga kahit mga tatlo or apat lang. Tama. Ay, tara. <laughs> Ito po. Sama pa rin natin si Tupac.
Ginagawa mo.
<laughs> Shoutout dito kay Katang kasi matagal na itong tindahan, matagal na itong bilihan din ng mga supply ng mga pamingwit.
Meron kaming pampalutang, meron palutang tsaka yung pabigat.
Ay, meron na kayo pampalutang? Pwede pong patingin kami para ano? Oh, meron na sila ngayon.
Kasi maraming humahanap. Ito, ilan ito?
Siguro mga tatlo lang po.
Pwede na yung ganito laki.
Opo, pwede na po yan.
Tingnan ko.
So, titignan natin, meron na rin daw pala silang mga palutang. Tsaka sinker.
Ito, 8 isa. Ito, 3 isa.
Ayan, meron na sila oh. So, hindi na tayo gagawa. Bibili na lang tayo. Sige, pabili na lang po kami ng dalawa nito. Tapos itong pabigat kahit huwag na muna po ito.
Oh, sige.
Ito na lang po. So yun, meron na rin palutang.
Sinadiscover na yung ino-orderan ko eh. Sabi ko, sige, saliksikin nyo para bumili yung mga bumibili sa akin. 15.
So shoutout talaga kay Katang Store.
30 lahat.
Ah, sige po.
Kaya pa.
Bigay mo rito sa loob.
Thank you po. O yun, nakabili na tayo. Mag set up tapos. Lang ulit. So yun, maghanap kami ng itak pamputol ng ng kawayan. So pupunta muna kami sa likod dahil taga rito lang naman din ako dati. Wow! <laughs> Pupuntahan muna namin sa bahay. So yun guys, mamaya na lang ulit. So yun, shoutout pala kay Ading. <laughs> Shoutout kay Ading. Mukhang papasok yata yun, kaya hindi natin nakasama. Work hard yun, work hard.
Sarap yun, yung ano, yung <laughs> nahuli tayo doon sa inuwi.
So yun, nandito kami ngayon sa loob ng Eskinita. Hindi, okay lang kahit magkwentuhan kayo. Ayun, dito. O yun, makakasalubong natin yung idol natin sa ML. Boss Mati. <laughs> Ha?
Ano class?
Ayun, nandito na tayo. Ayun ma, pwede kami makahiram ng ano. Alam mo, wala mo gumawa. Parang kami makahiram ng kutsilyo.
Kutsilyo.
Oo, pang putol lang. Ay, mama ko nga pala. Manghihiram lang kami ng kutsilyo kasi kuha kami ng bamboo. Pang fishing rod. O yun, guys. Okay. Ah, babalik namin mamaya.
Ito ba? Kunin mo yung ano, yung kutsilyo baka mas
<laughs> Atop kay Boss Edwin. <laughs>
Nagawa ko tumira. Yung pinabit ko kahapon, bago ano po nakabit ko.
O yun, dito muna natin tatapusin itong video na to dahil medyo malayo-layo yung lakaran. Kaya mamaya na lang ulit ha. O yun, alabas na kami. Paalala nga pala, mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo. Lalo na sa mga bata, bawal humawak ng mga kutsilyo. May kasama kami pogi. <laughs> Nahiyain. Boss Nathan?
Kalapatids. Mga kalapatids.
Kalapatids ba tawag doon? <laughs> So malayo-layo pa itong lakaran na to. Andun pa kami oh. Kakanan pa kami.
Sabay, sabay, sabay. Pagalingan yung dalawa, pagalingan tumambling yung dalawa.
Ay,
Ikaw nga, ikaw.
Hindi, mangingitim ako!
sabi ko lang.
Wow! Ang galing ng bata. Wow! Ang galing ni Nathan. Nakita niyo yun?
Kasi kalapatids.
Ano tawag sa inyo? Ano tawag sa inyo?
Kalapatids. Nag-vlog din yan, Delphi.
Kalapatits.
Nag-vlog din niya si Nathan, kaso di niya ina-upload.
<laughs>
Nanay lang
Ayun, nakita natin si Kuya Baldo. Mas Baldo, pwede bang makahingi kami ng kawayan?
Hindi.
<laughs>
Hindi pwede, tanga.
Dalawa lang.
O, dalawa lang.
Okay, ha, yun, pinayagan tayo, Boss Baldo. Shout out. Ayun, pinayagan tayo. <laughs> Ano mahaba para ano?
Ito.
Pangit yan, bali yan, tupa, bali. So yan, dito kami kumukuha ng bamboo.
Tatay na.
Kukuha.
Pagpati nakuha natin.
Oo, wala na oh.
Hindi na, ito.
Sure ka, dito, pasok mo dito.
Ito ko bulet.
So yun, dito kami naglalaro ng basketball.
Dito, Lilaya!
Diba?
Kita namin dito.
Okay lang na,
Yan, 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 maputo yan.
So yun, hindi naman gano'ng kahaba. Ito lang gagawin natin. Diba?
Baka makakaliw yung pagkano ko.
Diba?
Kinalang! Mas kami!
So yun, ito yung kabuuan.
Resulta ng sisilap.
<laughs> Kabuuan na gagamitin namin.
Ako na lang.
So yun, dala nito. So ito ang nyo. So ito, nagawa na namin yung isa.
Yung isa naman, pwede.
Yung isa naman daw, sabi ng idol ko si Nathan.
Kalapatid.
Boss Kalapatits. Shoutout sa Boss Kalapatits.
Ako na lang, kaping.
So dapat dahan-dahan kasi baka mamaya, kaka na ganun mo, naputol. <laughs> So ulit-ulit, di ba?
Hanapin niyo ako.
<laughs>
Kaping niyo. Kaping niyo.
So yun. Natapos na namin to. So wala talaga kami pang... Nice, ang ganda ng asis, ang ganda ng asis. Tanda mo.
Kaping
Dito,
Oh, 39. Patay mo yun. Ayun nga, dito na.
Oo, ang gawin yan.
Kala niya ito yun. Kala niya ito yun.
Hindi na rin.
Kailangan yung ano, bata pa.
Ayun, natapos na namin.
Ito yung ano.
Natapos na namin.
Po.
Ako,
Ah!
Ang daw dyan, miswa.
kabulbul agad.
Dito mo po.
Siyempre, dahan-dahan.
Akin na!
Ito yung tansi na nabili namin.
Hindi dyan, gusto ko lang ito yan.
So, ito yung nabili namin tansi kila Kaatang. Shoutout kila Kaatang. Tagal na nilang tindahan. Biruin mo yun.
Uy!
70.
Bebenta pa sila ng ganito. Mura pa. So yung mga hindi pa kayang bumili ng fishing rod.
Piso lang. Pangit.
<laughs> Hindi pa kayang bumili ng fishing rod, mga ganito. Pwede naman yung kawayan.
Sana piso pad.
Traditional ano naman to eh.
Ito po.
Traditional hook.
Iwanan na.
So yan, magagawa na tayo.
Sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe, click the bell button para ma-notify kayo sa mga bago kong videos na fishing rod, bambong gamit.
Boomba.
Saka yung mga isda.
Diyan lang naman kami sa Highway 2000, so
Ay, wow!
oo, dun sa may kangkungan. Tatry na.
Panghuli ba yan ng isda?
So yun, tapos na namin yung isa.
Ano, tapalan mo.
Ayan, tapos na namin yung isa na may tansi na siya. Ang kulang na lang niya rito.
Eh,
Ang kulang niya na lang dito is yung sinker, tsaka floater, tsaka yung hook.
diver.
<laughs> Hindi yung mga kulang.
Diver.
Diver. So, maya, ngayon ka muna yung isa pa para kapunta na kami dun sa pag-fishing spot namin.
Ano? Tupa! Tupa!
Ayun, tapos na kami gumawa ng
May
pamiwas gamit yung bamboo. Yan. O boss, ayos yung ginagawa mo boss ah.
idol ba? Ano ba ako ng bench? Parang idol, ano na ako ng bench?
<laughs> So yun.
Ah, model ako ng bench.
Model daw siya. Ay! <laughs> Toot! <laughs> So patay muna ako guys.
Tama na ako.
Akin na muna. O yun, ito yung
Stupid.
ginawa namin. So testing na namin siya ngayon.
Gagawin mo.
Medyo malayo pa yung pupuntahan namin.
Lalakarin.
Yan. So game.
Tara.
Game na.
Ay, tatampalin ko din.
Shoutout pala dun sa tindahan nila Kuya Ruel.
Tatampalin.
Meron ng gamit. Tapos sa pinwestuhan din namin dito sa court.
Tatampalin ko din, bilis.
Uy, ang galing nun. Uy, ang galing nun.
Tatampalin ko na. Bye-bye.
<laughs> Sige.
Bye-bye.
O yun, nandito na kami. Dito namin tetestingin yung ginawa namin na pamiwas. So tara. So yun, dito tayo. Dito natin itry yung ginawa natin pamiwas. Madumi na talaga <laughs> rito.
Sipag naman.
So yun, nakakuha tayo ng sa bulate. Testingin lang natin yung ginawa natin. Naunahan ko pa nga kayo sabi. So ayun, testing natin guys. Ayoko.
Facebook doon, mukhang marami dyan, oh. Oh, kinagat agad, gagi.
Laki ng mga bulate.
Ito yung lugar ng Martinico lang ang mahuhuli o kaya dalag, kaya hito. Kaso pinapanti na ng mga nandun na bata oh. Kaya wala na nahuhuli dito gaano. Sana maging fair sila, no? Kawawa yung maliliit na mga isda, nadadamay. So yun, kinakagatan ng ating pamiwas, ayan, oh. Huli! <laughs> So yun. Kahuli yung ating traditional bamboo rod. Diba? <laughs> First catch, Martinico. So i-release natin siya. Kasi medyo maliit lang talaga siya. Pero di naman lumalaki na itong Martinico. Ayan. <laughs> Wait lang. Okay. Release natin siya. Ang Martinico. Gamit yung ginawa nating bamboo fishing rod. So yun, release natin siya, release.
Kaya na, puta, pinakapa ko lang.
Kinakagat na siya, oh. Kinakagat na ng langgam. <laughs> Ayan, kinakapak lang talaga, oh.
Ay, buto yung mga nito.
<laughs> Kami ako malinis lang tong lugar na to. Siguro, pwede rin itong maging pamiwasan. Kaso, lahat na nagtatapon ng basura, dito na yata nila nilalagay. Oh, ang dami, oh. Oh. Ayun na, huli na yan.
Ayun na yan,
Ito na.
Huli na yun. Huli na yan. Oh, ah. Ina, oh. <laughs> Huli, higa. Higa, higa.
Natusok pala. Kaya naman pala.
Higa. <laughs> Higa.
Natusok pare.
<laughs> Parang pwede siya pang ano-ano.
Natusok kaya pala, kaya pala.
Ang gurami yan, di ba?
Kaya naman pala natusok siya, oh.
Ay, so hindi siya nahuli.
Natusok lang pala eh, no?
<laughs> Saan natusok?
Ayun, sa pilikpik.
Sa sobrang kalikutan yan.
Harap mo, ah.
<laughs>
Malali ka di ba daw?
Malikot ba? Malikot? Sa gurami to. Release mo siya, pre.
Kaya ginagawa mo, Kimi.
Sige, yan. Yan, yan.
Naaway mo yung gurami.
Galing, oh. Release mo na siya. <laughs>
Nataas ko pa.
Release mo siya. Doon, oh, doon pa ulit.
Dito.
Ayan, dyan. Nadali mo din yung ano, no, gurami, no?
Goodbye, Philippines.
Ayun.
Paalam ka na.
<laughs>
Bye, world. Okay, pati.
Ito, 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 ito.
May huli na, may huli na.
Uli!
Huli! Nasaan?
Uli! Focus mo, focus mo. Uli! Uli! Pakawalan ulit. Pakawala.
Pakawalan, pakawalan, pakawalan nyo, pakawalan nyo, pakawalan mo ha.
Ang ina mo, wag na grabe. Oh. Try mo agad ah.